Hello, mga Marites! Nag-reunion kami ng mga kaklase ko nung college. At sa akin natoka ang barbecue. Buti na lang meron pa akong Nanang sa ref. Nuko, late na naman ang Marites nyo. Ako na lang pala yung iniintay nila. Buti na lang talaga meron akong Nanang sa ref. Kung hindi, wala akong dadaling barbecue. Diyos ko, kung wala akong Nanang sa ref, pamatalan da ku reni, Jo. Biglaan kasi ang pagsiset ng reunion na 'to. At natiyempo pa, ang dami kong ini-edit na mga vlogs, nagbabantay pa ako ng bata. Kaya naubusan talaga ako ng oras para magpunta ng palengke at mag-marinade. Buti na lang meron pa akong Nanang sa ref to the rescue. Kaya kahit sobrang busy ko, meron akong nadalang barbecue sa reunion namin. Perfect talaga ang Nanang's lalo na sa mga biglaang outing at reunion. Hindi mo na kailangan magpunta sa palengke at mataranta sa pagmamarinade dahil itong pork barbecue ni Nanang easy and ready to cook na. Hindi mo na rin kailangan magpalambot ng napakatagal sa pork maskara dahil itong pork maskara ni Nanang's easy and ready to cook na at napakalambot pa. Grabe, napakasarap ipares nito sa napakaanghang na suka at masibuyas. Mapapahigop ka na lang talaga sa suka habang nginunguya mo 'to dahil melts in your mouth. At talaga namang hindi sasakit ang panga mo sa kakanguya dito dahil sobrang lambot at napakalinamnam talaga. Proven and tested na, mga Marites! Kaya sa mga gustong umorder dyan, nasa Shopee at Lazada na yan. At kung gusto nyo makatipid, umorder kayo sa www.nanang.com. Meron na rin pong mga nakakalat na reseller at distributor na pwede nyong pag-orderan sa mga lugar nyo. Same day delivery or kinabukasan lang, darating na yung order nyo. Pwede nyo rin 'tong gawin pang negosyo dahil open pa po si Nanang sa reseller at distributor. Nuko, hindi pa man ako nakakaupo, wala nang pork barbecue. Ayaw nilang galawin yung pork maskara dahil gagawin daw nilang pampulutan.
Ay, nuko, masarap ipares sa kanin 'to dahil sobrang lambot talaga. Mapapa-extra rice ka na lang talaga sa pork maskara ni Nanang's.
Lalo na ang pork barbecue, napakalambot at napakalinamnam. Ay, nuko, pekasura-sura na ba? Chares!
Hello, mga Marites!